Sunugin na lang natin dito yung test paper. Kasi kapag sinunog natin yan, magiging abo. Walang ebidensya. <laughs> Napakagaling mong bata ka. Buti na lang na zero ka sa exam. Kung hindi, hindi ka magsusunog ng papel. Burn it, bay. Ayun, sinunog natin dito. Ayun, susunugin natin doon. Walang iya. Tapos nakita dito ng teacher. Ay, hindi pala. Nasa bahay tayo, guys. Ayun, nahuli tayo dito ng anak natin. <laughs> Ay, ng ina natin. <laughs> Nahuli siya dito ng kanyang ina, guys. Sinunog ng batang ito yung kanyang bagsak dito na exam dito sa PE. Ngayon, nahuli dito ng kanyang ina. Anong sabi niya dito? "Son, did you get your exam result?" So dito guys, hindi ko alam kung ano ipapalusot ko dito. Sabi niya dito, "We will get it next week." Tapos yung isa naman dito is, "Yes, I got 100." Para maging sobrang bastos ang batang ito, guys. Para magmana siya sa atin dito kasi manang-mana siya sa atin dito, guys, eh. Manang-mana ito sa pagiging pilosopo niya sa akin. <laughs> Ang gagawin natin dito guys, kung magsisinungaling ka na lang din dito guys, kailangan mo sabihin dito na naka 100 ka dito. Kasi kapag sinabi ko dito next week pa, maghihintay yan guys. Maghihintay dito yung nanay niya next week, tapos tatanungin niya ulit tayo dito. Kaya sabihin na lang natin dito na, "Yes, I got 100." Ayun, no? Pambira, tuwang-tuwa yung nanay. Lumabas dito ang fairy dito ng kasinungalingan. Tapos pinarusahan niya tayo dito kaya hindi na tayo dito pwede magsinungaling pa. How do I remove the curse? Tatanungin natin dito yung fairy.
Become the world's best liar and your curse will be removed.
Uy, ang ganda naman dito ng gagawin natin dito. Kailangan lang dito guys na maging pinakamagaling tayo dito sa mga sinungaling. Okay, let's go and start this game guys. Ay, hindi pa pala yung start. Akala ko start na yun. Ayun, si ma'am. Uy, tumatakas kaming lahat dito. Napakaganda naman nun. Sa bintana kami dito dumaan. At ako naman dito ang dadaan sa bintana para tumakas kasi boring si ma'am magturo. At ayun, itap lang natin ito guys. Kailangan mo tumakas, boy. Yun. Yun, ang galing talaga natin dito. Tinulungan natin ang batang dito makatakas para makaligtas kay ma'am. At ayun, nahuli tayo dito ni ma'am. Why did you miss school yesterday? Ay, grabe. Nahuli ako ni ma'am. Ma'am, actually, natatay talaga ako kahapon. Ay,
Pa-deliver na lang muna ng Joy.
Actually, natatay talaga ako kahapon. I thought it was Sunday. My aunt passed away. Sabi niya dito eh. Ito yung sasagot. Ang ganda mo ngayon. Pwede ba dito ba-cheat? <laughs> Lang niya, huy, miss, miss. Miss, pwede ba kopya? Ayun guys, so pambira, tumataas na yung grade ko guys. Harap-harapan ako ng kopya. At ayun, nakita ko dito ng teacher, nahuli niya ako. Why do you both have the same answer? Nako po. Kinwestiyon tayo dito guys kung bakit parehas kami dito ng answer dito ng katabi ko. Isa lang ang ibig sabihin nito guys. Yung katabi ko, kinopya ako. <laughs> Nahuli ko guys. Ako yung nangopya dito sa katabi ko. Pero ang gagawin natin dito guys, reverse psychology. Think about the good side guys. Kapag sinabi ko dito yung katabi ko dito yung nangopya sa akin, kahit ako naman talaga nangopya sa kanya, mabibilib dito yung teacher. At yung katabi natin dito, magmumukhang engot. Kaya mabuti ba guys, he cheated from me.
<laughs> Pasensya ka na. Ah, grabe, pinagalitan ni sir. Walang niya sinigawan niya. Yun, tumaas na yung ranggo ko dito guys sa pagiging sinungaling. Nilapitan na naman ako dito ni ma'am. May gusto ka sa akin, ma'am, di ba? <laughs> Pay attention to the class. Ano sabi niya dito? Take a picture? Take a picture! Okay, take a picture. Ayun, si selfie ko si ma'am dito na nagagalit sa akin dito, bibidyohin ko. Iyan, naku po, how dare you take my picture? Naku po, yari na. Nagagalit si ma'am sa klase. Ang problema, binidyohan ko siya dito. Ang problema dito guys, nahuli niya ako dito na binibidyohan ko siya. I like your top. Uy, sabi natin dito guys, I like your top. Uy, I like your top, ma'am. Pwede ba ako maging top 1? <laughs> I like your top. Ayun. Oh, so sweet. Uy, grabe. Nabola natin si ma'am. Pambihira, pwede pala dito bola-bolahin dito si ma'am. Kung alam ko lang sana ginawa ko na yun nung nag-aaral pa ako. Sayang, huli na ang lahat. <laughs> Ngayon magtuturo ulit dito si ma'am guys. Kukunin natin dito yung upuan dito na dapat uupuan dito ng kaklase natin. Hilain natin. Uy, magandang prank ito ah. Ayan na, hinila ko dito yung upuan, no? Ang bastos ko at ayun, pambihira no ginagawa mo. Saka umuupo kaibigan. <laughs> Hindi niya alam na ako dito ang gumawa ng paraan para matanggal ang upuan dito guys. Why did you move the chair? Sabi niya, why did you move the chair? Nakita mo ba sa akin? Kasi alam ko naka-eyeglass ka. Alam mo ba kung bakit ka naka-eyeglass? Kasi malabo na yung paningin mo. Langyato. Ito yung dahilan, namimintang ka, di mo naman nakita. Ah, uy, natakot siya. Akala niya talaga dito may cockroach doon. Yung pala. <laughs> How was your exam? Sabi dito ng mga tropa pips ko dito na nangungopia lang sa akin dito. Na hindi nila alam guys, hindi naman talaga ako dito nagre-review eh. Letter B ang sagot natin dito guys. Yan. Could have been better. Yan. Give us $100 and we'll help you in next exam. <laughs> Ayoko nga, pambihira. Let's do it for $50. Nakita nyo ba yan? Get the money. Binayaran ko sila dito guys para ipasa ako. Ngayon siguradong papasa na ako dito. Tap to ask for money. Ma'am, I need money. Ayan guys, kakailanganin natin ditong humingi sa ating ina dito ng pera para mabayaran natin dito yung mga barkada natin dito para pakopyahin tayo. Napakagaling nito. Why do you need money? Tinanong pa ako dito ng aking ina kung bakit kailangan natin dito ng pera, no? Sabi natin dito, to buy food for school project. <laughs> Dahil sobrang lupit ko dito guys. Hingi ako dito ng pera sa aking ina. At ang sasabihin ko dito, para sa project sa school. Uy! Bibigyan mo na ako, bibigyan mo na ako. At ayun guys, isa na namang ina dito ang nauto. <laughs> Huwag niyong gagayahin ito guys sa bahay ninyo kung ayaw niyong tamaan dito ng walis tingting ng iyong ina. <laughs> Okay, tumaas na ang rank ko dito guys. Nakita nyo ba? Nasa number 924 na ako dito ng pinakasinungaling tao dito sa mundo. Ngayon, eto na naman. Ano na naman dito ang kasinungalingan gagawin ko? Naglalaro ako dito. Nakita ako dito ng aking itay na naglalaro dito. Ginrounded niya dito tayo dito. That day. Uy, later that day guys. Ah, 4 feet lang kasi ako dito. Kaya dapat natin pikiin dito. Dapat 5 feet pala tayo dito guys eh. Coach, are you 5 feet tall? Sabi niya dito sa akin. Yes coach, exactly 5 feet. Okay, great. You will measure tomorrow. Uy, pambira, yari ako dito ah. Mami-measure ako bukas eh.
New shoes! Walang hiya. Kailangan ko dito ng bagong shoes daw dito. Mother, gusto ko dito ng bagong sapatos. Ang bantot na kasi dito ng sapatos ni Itay. Bakit kasi pinapagamit mo sa akin ng sapatos na pinaglumaan dito ni Itay? Hindi niyo ko ibili. Ang laki-laki tuloy ng sapatos na ito lang yan. <laughs> Why do you need new shoes? Bakit daw kailangan natin ng bagong shoes? Sabi natin dito, yung teacher natin, inutusan tayo ditong bumili. Yan, okay, nice. <laughs> Yari na. Coach asked me to get. Okay, go ahead. Uy, grabe. Madali pala ditong makabili ng bagong shoes kapag yung teacher na involved, guys. Ah. Okay, select shoes. Yung red, syempre. Yes. Nakita mo ba, sir? Uy, ah, kaya pala. Mataas dito yung kinuha natin ditong takong ng shoes. Kaya pala naging 5 feet tayo dito. Langya yun. Kaya pala nakalusot tayo, guys. As you can see, guys, may mga advertisement na nagpapakita dito kaya tumatagal tayo dito. Langya tong ads na to. Ang dami, guys. Another day at another day sa school, guys. At ayun yung teacher, guys, nagtuturo ata sa amin. Ah. Why to throw a ball. Ay, walang ya, babatuin ko dito yung teacher ko. Nako po. Pagkakataon na gumanti sa aking teacher, guys, dahil sa babatuin ko siya dito ng papel. Ma'am, babatukan kita. Yuy, grabe, sinapul ko si ma'am. Langya, ano nangyari sa'yo, ma'am? Wala ka palang suot na salawal. Walang ya. <laughs> Langya. What happened, ma'am? Who threw the ball? Hindi ako yun. It came from the window. Sabi natin dito, guys. I was doing baseball practice. Wag yun, guys, ito. It came from the window. Iyan. It came from the window. Ah, yung pala. Pinagalitan yung mga bata doon. <laughs> Suspended na silang lahat. Uy, grabe. Anong ginawa ni ma'am? Nabutas dito yung palda ni ma'am. <laughs> Langya. At ayun, dumating dito yung principal, guys. Principal ba to? O yun, ano nga, principal. What is going on? Kasi nagwawala kami dito, guys, eh. Kaya narinig ng principal, guys, kasi malapit lang dito yung office niya. Ngayon nakita natin dito, we saw a snake. Okay, there's a fire. Ito, ito, ito. Siyempre, we saw a snake. We saw a snake. Iyan, ito. Uy, grabe, natakot siya. Oh no. <laughs> Umalis din, walang ya. Nauna pa sa amin tumakbo yung principal, hindi niya alam, prank lang yun. Langya talaga itong principal na to, uto-uto. Ngayon, another day to school at kasama ko dito yung aking crush. Ang problema, nahuli kami dito ng teacher, guys. No talking in the class. Sabi niya dito, nagalit dito at umiyak siya dito yung aking kakwentuhan lang naman dito. Nagchichismisan kasi kami dito, guys, eh. Ngayon, ipaprank namin dito yung teacher, guys. Naku po, yari ka sa akin, ma'am. Ipaprank ka namin dito. Lagyan natin dito ng banana o rope. Walang ibibigti natin siya. <laughs> Siyempre, banana, guys. Lagyan natin dito ng banana. Ayan, ma'am. Oy, nadulas si ma'am. Napatid. Walang hiya. I'm so sorry, ma'am. Hindi ko sinasadya. Hindi ko sinasadyang. Ay, lalagyan natin dito ah. Walang hiya. Ito na yun. Lagyan natin dito ng super glue, guys. Yes, lagyan natin ng super glue at walang hiya, dumikit ang puwet ni ma'am sa super glue. <laughs> Lang hiya, sorry ma'am, hindi ko namin sinasadya. Ikaw kasi pinagalitan mo kami. Uy, grabe, nabutas, walang hiya, pambihira. Grabe, nabutas, ma'am, umuwi ka na sa inyo. Nakikita na dito yung panloob mo. <laughs> At ayun nga guys, sa tingin ko dito na natin tatapusin ang video na ito at kung gusto nyo ditong abangan dito, guys, or next part ng video na